Ngayon, mayroong mensahe ang mga anghel na napakahalaga para sa iyo. Ang isang taong laging nasa iyong mga iniisip at damdamin ay may mahalagang bagay na ibabahagi, isang bagay na matagal na niyang itinago. Nais niyang malaman mo na ang kanyang pagkawala ay lubos na nadarama at ang iyong buhay ay tila laging magulo kapag wala ka. Wala na yatang nagkakatugma o nangyayari tulad ng inaasahan niya. Naniniwala siya na kayo ay para sa isa't isa, na ikaw ang kanyang tunay na pag-ibig, ngunit sa ilang dahilan, itinago niya ito. Ang dahilan ay ang kahirapan na kanyang naramdaman sa pagpapahayag ng kanyang mga damdamin at emosyon. Seryoso siyang naniniwala na ikaw ang tamang tao para sa kanya, ngunit ang mga trauma sa nakaraan at personal na mga pagsubok ay nagdala sa kanya na humiwalay at magtago. Ang mga trauma na ito ay nagtayo ng mga hadlang na humahadlang sa kanya na magbukas ng lubos para sa iyo. Natatakot siyang muling maranasan ang dating sakit, masaktan muli, at harapin ang mga parehong pangungulila sa nakaraan. Ang takot na ito ay nagtulak sa kanya na magtayo ng isang emosyonal na pananggalang sa kanyang paligid, isang proteksyon na nagpapanatiling ligtas siya, ngunit malayo rin. Natatakot siya na kung papayagan niyang lumabas ang kanyang mga damdamin, maaaring harapin niya ang mga hamon, stress, at mga hadlang na hindi niya kayang malampasan sa kanyang relasyon sa iyo. Ang mga hadlang na emosyonal na itinayo niya ay isang tugon sa masasakit na karanasan na naranasan niya noon. May dala siyang mga sugat na emosyonal na nagpapahiwatig sa kanya na mag-atubiling magbigay ng buong tapang, sa takot na ang kasaysayan ay maulit. Ang bawat pagtatangkang lumapit ay isang hakbang na ginagawa niya ng may pag-iingat, palaging may takot sa likod, dahil gusto niyang iwasan ng husto ang anumang posibilidad ng pagdurusa muli. Alam niya na ang mga hadlang na ito ay humahadlang sa kanya na mabuhay ng lubusan ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo. Kinikilala niya na siya ay nahuli sa isang siklo ng takot at proteksyon na nagpapahirap sa kanya na ipahayag ang kanyang tunay na damdamin. Ang emosyonal na pananggalang na itinayo niya ay nagbibigay proteksyon sa kanya, ngunit nag-iisa rin na humahadlang sa iyo na makita ang lalim ng mga damdamin na nararamdaman niya para sa iyo. Natatakot siya na kung pahihintulutan niyang lumitaw ang kanyang mga damdamin, maaaring magdulot ito ng mga hamon, stress, at mga hadlang na hindi niya nararamdaman na handa niyang harapin. Ang patuloy na pag-aalala sa mga posibleng hadlang ay nagpapahirap sa kanyang isipan. Nagtatanong siya kung handa siya para sa mga hamon na maaaring lumitaw. Ang kawalan ng katiyakan tungkol sa hinaharap at ang takot na harapin ang mga mahirap na sitwasyon ay nagdudulot sa kanya ng pagdududa sa kanyang kakayahan na magkaroon ng isang malusog at masayang relasyon. Gayunpaman, mayroong isang lakas sa loob na lumalaban laban sa mga hadlang na ito.
Ang lakas na ito ay pinapalakas ng malalim na pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo, isang damdamin na hindi niya kayang baliwalain. Sa bawat pagtingin niya sa iyong mga mata, nakikita niya ang isang natatanging at tunay na koneksyon, isang bagay na higit sa simpleng pagkagusto. Ang koneksyong ito ay nagpapadama sa kanya na buhay siya, nauunawaan, at kumpleto. Bukod sa emotional na koneksyon, nararamdaman din niya ang isang malakas na atraksyon sa iyo. May mainit na pagnanasa na maging malapit, magbahagi ng mga sandali ng pagiging intimate, ngunit ang takot ay nananatiling isang hadlang. Ang takot na ito ay kumikilos bilang isang lambong, naglalabo sa kanyang tunay na damdamin at nagpapahirap sa kanya na kumilos ayon sa kanyang pinakamalalim na pagnanasa. Ngunit ang takot ay nananatiling isang hadlang. Asam niya na ibahagi ang kanyang buhay sa iyo, at ito ay isang bagay na malalim niyang iniisip. Sa kanyang mga sandaling nagmumuni-muni, iniisip niya kung paano itatayo ang isang hinaharap kasama ka. Ang mga pag-iisip na ito ay nagbibigay sa kanya ng pag-asa, ngunit may kasama ring takot. Alam niya ang mga hamon na maaaring dumating, ngunit ang ideya ng pagharap sa mga hamon na ito kasama ka ay isang bagay na nais niyang matamasa ng labis. Ang kanyang mga pangarap tungkol sa isang kinabukasan na magkasama kayo ay nakakatakot sa kanya, ngunit nagpapakagat din ito sa kanya. Nakikita niya ang isang malaking potensyal sa inyong dalawa, isang potensyal na handa niyang tuklasin, kahit na ito ay nangangahulugang harapin ang kanyang mga pinakamalalim na takot. Natatakot siya sa kawalan, ngunit sa kasabayang oras ay natatakot din siyang hindi magtagumpay base sa mga nakaraang karanasan. Ang takot na ito ay isang bagay na kanyang daladala, isang patuloy na alaala ng mga hindi magandang relasyon at mga pusong nabiyak. Ang mga tagumpay sa nakaraan ay nag-iwan ng malalim na bakas na nagdudulot sa kanya na maging maingat na magbukas muli. Gayunpaman, ang takot na maging mag-isa sa natitirang buhay ay mas matindi kaysa sa takot sa hindi kilala. Alam niya na hindi niya maaaring hayaang ang kanyang mga karanasan sa nakaraan ang magtakda ng kanyang kinabukasan, at siya ay handa ng labanan ang mga negatibong damdamin na ito upang makalikha ng isang maganda at pangmatagalang bagay kasama ka. Kaya't maging handa sa isang hakbang ng pananampalataya mula sa taong ito tungo sa iyo sa mga susunod na buwan. Siya ay handa ng maging tapat at magbukas ng kanyang puso, humihiling ng pagkakataon na gawin ang tamang bagay kasama ka. Siya ay malapit ng magbigay ng isang alok, isang alok na maaaring baguhin ang takbo ng kanilang buhay.
Maging bukas sa paglalakbay na ito na malapit nang magsimula. Ang lalaking ating pinag-uusapan ay kasalukuyang nakatutok sa isang serye ng malalim na pagmumuni-muni at pag-introspeksyon. Siya ay naglalaan ng kaukulang oras upang isipin kung paano gagawin ang alok na nais niyang ibigay sa iyo. Bawat detalye ng kanyang dapat sabihin at ang paraan ng pagharap sa sitwasyon ay mabuti niyang pinag-aaralan. Ganap siyang nagmamalasakit sa kahalagahan ng hakbang na ito, at ang kanyang determinasyon na gawin ito ng tama ay nagpapakita kung gaano kaimportante sa kanya. Gayunpaman, mahalaga na maunawaan na ang prosesong ito ng paghahanda at pag-evaluate sa sarili ay nangangailangan ng panahon. Sa ngayon, hindi pa siya lubusang handa na gawin ang hakbang na ito. Ito ay hindi nangangahulugang hindi niya nais o nag-aatubiling dahil sa kakulangan ng interes. Sa halip, inilaan niya ang oras at pagsisikap sa kanyang sariling paglalakbay ng pagkilala sa sarili at pag-unlad sa personal. Siya ay nagpupursigi upang maging pinakamahusay na bersyon ng kanyang sarili upang, kapag dumating ang panahon, lahat ay nakaayos ng pinakaayos. Samantalang ang paglalakbay na ito sa loob ay nagpapatuloy, siya ay nagtatrabaho upang marating ang mas malalim na damdamin ng kasiyahan, lakas ng loob, at personal na tagumpay. Ang internal na pagbabagong ito ay isang proseso na unti-unti, ngunit mahalaga, na naghahanda sa kanya para sa isang tapat na pagtatagpo sa iyo. Siya ay nakatuon sa pag-unawa sa kanyang sariling mga damdamin, pagresolba ng mga issue sa loob, at paglaban sa mga takot na matagal nang humahadlang sa kanya. Alam niya na ang paghahanda na ito ay mahalaga upang lubos na magbukas at magbigay kahulugan sa iyo. Kapag siya ay sa wakas ay magiging handa, tiyak na magiging mas mabuti ang mga bagay, at ang damdamin ng kasiyahan sa kanyang sarili ay magpapalakas sa kanya upang harapin ang lahat ng mga hamon na magiging kasama sa kanilang relasyon. Siya ay magiging mas tiwala, tiwala sa kanyang mga damdamin, at handang magtayo ng hinaharap kasama ka. Ang prosesong ito ng pagkilala sa sarili ay hindi madali, ngunit siya ay naniniwala na ito ay kinakailangan upang magbigay sa iyo ng pagmamahal at dedikasyon na iyong nararapat. Bagaman tila hindi niya ipinapakita ang pagkalinga sa iyo o tila malayo, ang katotohanan ay lubos na magkasalungat. Siya ay palaging iniisip ka at naghahangad kung gaano kaganda ang maging buhay kasama ka at ang iyong pamilya. Hindi siya limitado lamang sa ideya ng pagtira ng magkasama. Iniisip din niya kung paano mai-integrate ang kanilang mga buhay ng makabuluhan at harmoniko. Ini-imagine niya ang mga sandaling pang-araw-araw, pagbabahagi ng tawanan, pagharap sa mga hamon kasama ka, at paglikha ng mga hindi malilimutang alaala. Ang bawat pag-iisip tungkol sa hinaharap kasama ka ay nagbibigay sa kanya ng pag-asa at determinasyon.
Siyempre, maaaring nakakatakot ang ganitong pangitain dahil ito ay nakapaloob sa mga malalaking pagbabago at pangako. Alam niya na ang isang tunay na relasyon ay nangangailangan ng pagpupunyagi, dedikasyon, at sakripisyo. Naiintindihan niya na ang pag-integrate ng dalawang buhay ay hindi madaling gawain at magkakaroon ng mga panahon ng pagsubok at pag-aayos. Gayunpaman, handa siyang lampasan ang anumang takot na maaaring magdulot. Naniniwala siya na ang pagmamahal na kanyang nararamdaman para sa iyo ay sulit labanan ang lahat ng kawalang katiyakan at mga hamon. Sa sandaling ito, ang kanyang mga pag-iisip ay nakatuon sa iyo, nagre-reflect kung paano malalampasan ang kanyang mga takot at pagkabalisa patungkol sa espesyal na relasyong ito. Alam niya ang kanyang sariling mga kahinaan at araw-araw na gumagawa upang harapin ang mga ito. Batid niya na kailangan niyang maging matatag at tiwala sa sarili upang itayo ang isang matibay na hinaharap kasama ka. Bawat pagmumuni-muni ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa kanyang sarili at kung paano siya magiging mas mahusay upang maging kasama ka na karapat-dapat. Ang pagmamahal na kanyang nararamdaman para sa iyo ay totoo at malalim. Nararamdaman niya ang isang koneksyon na lumalampas sa superficial, isang bagay na humuhugos sa kanyang kaluluwa at nagpapalakas sa kanya na maging mas mabuting tao. Ang pagmamahal na ito ay nagtutulak sa kanya na malampasan ang anumang emosyonal na hadlang na maaaring magpahirap sa kanyang daan. Kapag ipinapahayag mo ang iyong pagmamahal at suporta, nagbibigay ka ng malakas na pahayag sa universo, nagpapakita na handa kang harapin ang lahat ng mga hamon upang ang relasyong ito ay magtagumpay. Ang ganitong anyo ng walang kondisyong pagmamahal ay patunay ng iyong lakas at determinasyon. Mahalaga na handa ka rin na harapin ang anumang pagkadismaya o kawalan ng katiyakan na maaaring maganap sa paglipas ng panahon. Ang mga relasyon, kahit na gaano kaganda, ay hindi immune sa mga pagsubok. May mga pagkakataon na ang daan ay maaaring puno ng mga hadlang, ngunit ang iyong pagiging handa na harapin ang mga hamon na ito ay nagpapakita kung gaano ka katiyak sa tagumpay ng pagmamahal na ito. Kumpirma sa iyong sarili at sa lalaking ito na mahal mo siya ng malalim at handa kang gawin ang lahat para gumana ang mga bagay, anuman ang mga pagsubok na dumating. Ang pagpapatawad ay hindi lamang tungkol sa pagbabalik sa nakaraang relasyon, kundi pati na rin sa paglutas ng mga suliranin at pagtatayo ng isang hinaharap magkasama. Ito ay nangangailangan ng tapang, pasensya, at higit sa lahat, isang tunay na nais na maglaki at umunlad magkasama. Ang pagharap at paglutas ng mga problema kasama ang isa't isa ay nagpapalakas ng koneksyon sa pagitan niyo at lumilikha ng matibay na pundasyon para sa isang pangmatagalang relasyon. Tandaan na karapat-dapat kang magmahal at magmahal. Ito ay isang pangunahing prinsipyo na dapat na gumabay sa iyong mga kilos at pag-iisip.
Kung sumasang-ayon ka, itype ang "Ako ay karapat-dapat at tinadhanang magkaroon ng isang tapat at tunay na pagmamahal, isang pagmamahal na lumalampas sa lahat ng mga hadlang." Dakilain ang mensaheng ito ng buong-buong pagpapakumbaba, at ang lahat ng mga biyaya na ito ay naglalaman, paulit-ulit itong isalin ng may tiwala. Kilalanin ang iyong halaga at maniwala na karapat-dapat ka ng isang pagmamahal na tapat, malalim, at pangmatagalan. Ang pagmamahal ay isang kahanga-hangang damdamin, malakas at nakapagpapasaya, at karapat-dapat ka magmahal, magmahal ng lubusan at buong puso. Huwag hayaang ang mga pag-aalinlangan o kawalan ng katiyakan ay maitim ang katotohanang ito. Ibahagi ang iyong mga kaisipan at karanasan sa mga komento, sapagkat hindi lamang ito nakakatulong sa iyo na malutas ang iyong mga damdamin, ngunit maaari rin itong mag-inspira at magbigay ng suporta sa ibang tao na dumadaan sa mga katulad na sitwasyon. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel upang manatiling updated sa mga susunod na nakaka-inspire na mensahe. Nangangarap ako na makita ka muli sa lalong madaling panahon. Kasama, itaas natin ang ating mga espiritu at lumikha ng alon ng positibong enerhiya na siyang maglalaman sa mundo. Ang komunidad na ating binubuo ay isang pinagmumulan ng suporta at inspirasyon, at ang iyong pakikilahok ay mahalaga para dito. Mag-ingat ka sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Bawat mensahe ay maingat na binubuo upang magbigay ng gabay, pag-asa, at inspirasyon. Naway patuloy na gabayan ka ng Diyos at ng universo sa iyong daan na puno ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa paghahanap at pagpapanatili ng pagmamahal, kundi pati na rin sa paglago bilang isang individual at bilang bahagi ng isang relasyon. Ito ay tungkol sa pag-aaral na magtiwala, magbukas ng iyong sarili, at magbahagi ng iyong buhay sa ibang tao ng tapat. Sa pagyakap sa paglalakbay na ito, nagiging mas matibay ka, mas mapagpatibay, at mas kaya mong harapin ang anumang hamon na maaaring maganap. Ang iyong kahandaan na magmahal at magpakamahal ay isang pinagmumulan ng malaking lakas. Sa pagtitiyak ng iyong dignidad at karapatan sa tunay na pagmamahal, ikaw ay naghihanda upang tanggapin at ibigay ang pagmamahal sa paraang nagpapayaman sa iyong buhay at sa buhay ng iyong kasama. Maging handa kang magbukas para sa karanasang ito, na may kaalaman na ikaw ay may suporta at pagmamahal ng isang komunidad na nagpapahalaga at nagdiriwang sa iyong paglalakbay. Kaya't magpatuloy sa paniniwala sa iyong sarili at sa lakas ng iyong pagmamahal.
Bawat hakbang na iyong ginagawa, bawat hamon na iyong hinaharap, naglalapit sa iyo sa isang hinaharap na puno ng kaligayahan at tagumpay. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Narito tayong lahat upang magtaguyod sa isa't isa, lumilikha ng isang pambansang pag-ibig at positibong pananaw na nagpapalakas at nag-inspira.